Okay, good morning. Happy Thursday sa inyo mga sir. Welcome na naman sa ating new vlog. So ngayon, gagala po tayo kasama si Raider 150 FI. So ito po yung first vlog ko, Motovlog gamit si Raider 150 FI. Kaya pasensya niyo na kung medyo sablay yung vlog natin. Yan, so first time ko mag-vlog gamit si FI mga sir. So ngayon lang ako nakapag motovlog gamit si FI mga sir kasi ngayon lang dumating itong chin mount holder ko. Yun, yung action cam holder natin. Nabili ko to sa Shopee sa halagang 100 plus. Yan. So mahirap kasi mag motovlog kapag wala tayo lalagyan ng action cam. So isa ito sa pinaka-importanteng item pag nagmo-motovlog tayo. So action cam holder. Yan. So yung action cam natin is GoPro Hero 7. Yan, tapos naka full face tayo. Kasi pupunta tayo ngayon ng Barobo. So ito yung kalapit na bayan ng San Francisco, mga around 25 kilometers. So warm up muna natin yung engine natin mga sir, at least 2 minutes. Yan, yan yung recommended kapag cold start. So need natin siyang i-warm up. Yan, so time check 7:49. Wala na pala akong gas. So magpapagas tayo mamaya. So habang nagwa-warm up tayo ng engine natin mga sir, isa sa pinaka-importanteng bagay na gagawin natin is magdasal muna tayo para protektado at saka safe yung biyahe natin. So nagpagas ako ng 100 mga sir. Yan, so 1.88 liters. So 4 bars.
Okay, first motovlog gamit si Raider 150 FI. Yan. So bukas mga sir, mag 1 month na si Raider 150 FI. So ngayon, June 10. Nabili natin si Raider May 11. Yan. So ibabalik ko to siya sa kasa bukas para sa kanyang first PMS or yung tinatawag nila na preventive maintenance. Yan. So yung natakbo natin is 855. Tapos yung pupuntahan natin ngayon is mga around 25 kilometers. So back and forth, makakakuha tayo ng mga 50. Yan, so 50 kilometers. So mga 900 siguro pagbalik natin mamaya. Yan, buhay probinsya. Ang ganda. So bukas mga sir, pupunta tayo sa Premio. Doon natin ipa first PMS yung unit natin, yung Raider 150. Tapos yung papalitan niya is oil tsaka oil filter. Yan, so yung gamit kong oil is Suzuki Easy Star or yung X-Star. Hindi ko sure kung ano ba yung tamang pag-pronounce. Tapos yung oil filter ko is syempre genuine tayo, Suzuki genuine product, SGP na oil filter. Dito sa amin merong mga replacement na oil filter ng Suzuki. So yung price is around 50. Tapos yung original is 90. So 40 pesos lang yung difference nila. So doon lang tayo sa original. So dito malapit dito sir, merong mga HPG na nagche-checkpoint. Try muna natin i-check kasi wala pa tayong ORCR. Okay, so dyan yung may sasakyan, may nagche-checkpoint dyan na highway patrol. Boundary kasi ito ng Agusan del Sur tsaka Surigao del Sur. And so merong military parang ano dito. Welcome to Surigao. So ito yung parang military checkpoint nila. Yan, kaso walang tao. So ngayon nandito na tayo sa Surigao del Sur.
So meron kasi akong kaibigan na nakatira sa Barobo. Pupuntahan ko siya ngayon kasi may kukunin akong parts ng vape. <laughs> Siya nga pala mga sir, hindi ko sure when ko to i-upload itong video kasi medyo busy din ako, so gawaan ko ng paraan na mai-upload ko to ng June or baka sa July na siguro. Yan. Ano rin, gamit kong audio is sa smartphone, phone recorder ng aking smartphone. So pasensya na kung hindi masyadong clear yung boses natin. Hindi pa kasi ako nakabili ng GoPro adapter tsaka yung external mic kasi ang mahal. So baka next time na siguro. So hindi ko sure kung anong kinalabasan ng audio natin ngayon. Sana okay, para hindi masayang yung first motovlog experience natin. Try natin. Mic test 1 2 3. Mic test 1 2 3. So walang traffic dito sa amin mga sir kasi probinsya. Ganda yung panahon. Sana hindi tayo abutan ng ulan. So yung pag-uusapan natin ngayon mga sir is tungkol sa kanyang ORCR. So hindi pa yung CR na sa bahay. So yung CR na Certificate of Registration. So nabili ko to yung unit ng May 11. Tapos sabi ng staff doon sa Premio, makukuha ko daw yung original documents niya around 3 months. So medyo matagal bago natin makuha yung papel. Tapos sabi nila is iwasan ko lang daw yung mga checkpoint, lalo na pag HPG, kasi hindi talaga nila i-tolerate yung ganun. So baka may chance na ma-confiscate yung license or ma-impound yung motor. Yan. So yan yung advice ng kasa. So yan yung problema dito sa Pinas, dito sa bansa natin. Bibili nga tayo ng motor kaso hindi natin magamit-gamit. Yan, di ba? So unang rason bakit tayo bibili ng motor is para meron tayong magamit pang araw-araw. Tapos itong mga kasa, Ibibigay nila yung papel after 2-3 months. Depende na rin sa company na pinagkuhanan nyo. Yan, but usually around 2 or 3 months. So sana ma-change nila yung system. Para sa akin siguro 1 week. Okay yung 1 week. Walang problema. Pero 2 months, 3 months, medyo matagal na yun. Hindi natin magamit-gamit yung motor natin. Kagaya ngayon, takot na takot ako sa mga police checkpoint or HPG. Ang rason din yun mga sir, bakit hindi natin nakuha yung 1,000 kilometers. So yun kasi yung dapat na recommended break-in period. So 1 month or 1,000. Mas maganda sana yung 1,000 kilometers. Kaso hindi na natin maabutan kasi bukas magwa 1 month na siya. So doon na lang tayo magbe-base sa 1 month. Yan. Malas. Ngayon lang nga ako nakaalis. Umulan pa. Oh. Walang helmet si tatay. Yan. So dito kasi sa amin mga sir, sa probinsya, yan. So hindi uso yung helmet. Merong mga nag-helmet, merong mga riders na nag-helmet kagaya niyan. So it means pupunta yan ng malayo. Pero yung mga taga rito lang, yan. Si sir at saka si ma'am. So hindi sila nagsusuot ng helmet. Yan kasi yan na yung ano yung naranasan, ano, <laughs> hindi pala naranasan. Yan yung kasanayan. Yan, pasensya na, mahirap magtagalog. So yan yung kasanayan nila dito sa probinsya, yung walang helmet. Tapos doon sa amin mga sir, doon sa bayan ng San Francisco, meron tayong mga viewers na nagagalit nung bumili ako ng Raider 150 FI kasi hindi daw ako nag-helmet. Tsaka yung pinsan ko na si Ace, kami kasi yung magkasama. So I-share ko lang, doon kasi sa amin, bawal kasing mag-helmet doon mga sir. So in-announce yun ng LGU last year November ata. So bawal mag-helmet doon sa amin kasi may may isang incident dati na yung hindi ko sure kung sino, pero parang relative yun ng mayor, parang member sa kanyang family, is in hold up doon sa loob ng poblasyon. And so yung hold upper hindi taga San Francisco, taga ibang bayan. Tapos yun, after nung incident na yun, binawalan na nila yung helmet doon. Kaya pasensyaan nyo na kung hindi kami nag-helmet noong sa nakaraang video kasi yun nga, bawal. Lalo na yung full face, yung talagang cover yung ulo, yung hindi makikita yung mukha natin. So yung half face pwede, walang problema yung half face. Kasi yung nang hold up dati is naka full face bonnet. Yan. So kaya iniba nila yung rules dun sa LGU. Lalo na pagpapasok ka ng bayan, yung syudad or yung town. So dapat talaga i-remove yung helmet. So ako ngayon nag-helmet ako kasi pumunta ako dito sa Barobo. Yan, so ito po yung Barobo. So katabing bayan ng San Francisco. So yung natakbo natin is 872 na. So nalimutan ko ano yun kanina, yung mileage natin. So saglit lang ako dito mga sir. Meron na akong kukunin na part ng vape. So balikan ko kayo mamaya. Pabalik na ako dun sa San Francisco mga sir. Yan, nagkita na kami ng friend ko. So ito nga yung Barobo Public Market. Yan. So shout out sa mga taga Barobo dyan. Baka meron tayong mga viewers na taga Barobo. Yan. So back na naman. Hit niyo po yung subscribe, like, comment, and share. Tsaka subscribe niyo na rin yung channel natin. Thank you in advance. <laughs> Yung ostrich dito mga sir. Yan, saan kaya yun? Ah, nandito. Yun, ostrich!
Balikan natin. So hindi po yun fake, totoong ostrich yan. Yun. Wala na siyang balahibo. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Sana hindi lumakas yung ulan. Shoutout nga pala sa mga bagong viewers natin. So kung bago ka pa lang sa channel ko, sana mag-subscribe, like, saka comment. And pwede kayong magtanong kahit ano, sasagutin ko yung mga katanungan nyo. And so shoutout sa bagong kaibigan natin na si Gala Gala YT Vlogs. Tapos shoutout din kay Got7. Yan. So kapatid ko yan na addict sa K-pop. Kaya yung pangalan ng kanyang YouTube is Got7. Then shoutout din sa supportive kong nanay na si Joy Person. Yan, salamat at napaka-supportive mo sa akin. Then shoutout din kay Kylie Torres. Yan yung girlfriend ko din na sobrang supportive sa akin. Yan, mag-ingat kayo palagi. So bago natin i-end yung video natin mga sir, kung nakarating man kayo sa part ng video na to, salamat, thank you ng marami. Tapos kung hindi ka pa nakapag-subscribe, sana hit mo po yung subscribe button, tapos yung notification bell para updated tayo sa mga upcoming videos natin, lalo na tungkol sa Raider 150 FI. Ayan, so kita-kits na naman sa susunod na video natin mga sir. Ride safe at God bless.